Nakatiwangwang na mga libingan at mga kabaong ang bumubungad sa dating Catholic Cemetery sa Diamond Street, Kidapawan City. Ito'y matapos kanya-kanyang hukay na ang mga kaanak ng mga nakahimlay matapos hanggang sa katapusan na lamang ng Agosto ang ibinigay na palugit ng may-ari. Binabawi nila ang dalawang ektaryang lupa na naunang na-donate sa Diocese of Kidapawan para gawing libingan. Kwenesyon kasi at pinanigan ng Korte Suprema ang apila ng pamilya nagmamay-ari dahil sa kawalan ng formal na dokumento na nagpapatunay na ibinigay na ito sa diocese. Samantala, ang mga naiwang libing naman ay ang may-ari na ang maghuhukay at ilalagay sa isang mass grave ang mga kalansay kung bigo ang mga kaanak ng mga ito na mailipat sa ibang libingan ang mga labi. Cherry May Exim Tapia, N D B C, Bida Balita.